Ng
Alam mo nung una dito, may nakita ko talaga ako.
Red Horse.
Akala ko masarap. Ito ako din namin kung ano. Dahil sa kanya, wala rin sana ako sa katayuan ko ngayon. Kaya thank you Lord sa mga blessings. Kung ano man meron ako ngayon. So maraming salamat. At syempre guys, gusto ko lang din pasalamatan. Hello, shout out. Gusto ko lang din pasalamatan yung mga concerned citizen na habang may nagko-concern, lalo ko namang ginagalingan at lalo ko talagang ini-improve yung kung anong dapat kong gawin para sa ikabubuti ko at ikakaganda ng tindahan ko. Kaya maraming salamat sa mga taong concern. Kaya sa inyo din ako humugot para pagandahin at improve yung tindahan ko. So maraming salamat sa lahat ng concerned citizen.
Diwata,
At syempre sa mga supporters ko na naniniwala sa akin, maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat. At maraming maraming salamat.
Diwata, pas ka rin ba sa mga suggestion ng mga customer mo?
Yes, alam mo, open ako. Kasi pag alam ko naman talaga na tama sila, itong gawin mo para magumanda yung tindahan ko, talagang ginagawa ko naman talaga, ini-improve ko talaga. Pero syempre, bago natin i-improve ang tindahan natin, kailangan talaga, mangangailangan tayo talaga ng gastusin, di ba? Hindi lang gusto mong i-improve, yun na yun. Kailangan din talaga, meron kang mahuhugot na para i-improve yung tindahan mo. Hindi lang basta sinabi nila, syempre, una sa lahat, kailangan natin ng pang-financial support. So, ang ginagawa ko, hindi ko man ma-improve ngayon, pero pinag-iipunan ko talaga para maging ma-improve.
Okay.
Ganon.
Kamusta naman ibang branches mo, Diwata? Yung sa Quezon City?
Ano lang sila yan? Ingit lang sa'yo yun.
Malakas din ba?
Ano?
Yung sa Quezon City branches mo, malakas din ba? Kamusta?
Parang puro ng bangka.
Yes! Kung ano yung lakas ng Pasay ko, ganon din po sa Quezon City at nag-operate po kami ng 24 hours pa rin. So, nagsasara lang kami doon.
So, dagsa rin ng tao.
Yes, dagsa din tao. Nagsasara lang kami doon. Nag-general cleaning kami.
Ah, okay. Maraming salamat.
So, yon.
Marami pa bang branches na darating? Marami pa ba?
Well, abangan nyo naman kasi mayroon tayong dalawang branches, di ba? Pasay at Quezon City. Abangan nyo pa kung saan lugar naman si Diwata magbabranch. Patuloy tayo, di ba sinabi ko na sa noon, patuloy po natin ikakalat ang Diwata pa rin sa buong Pilipinas.
Bakit mga buong Pilipinas?
Hanggat kaya ko, lalatagan natin yan.
Ayos.
Halimbawa, di ba, taga doon ka sa malayong lugar, doon ako magtayo. Hindi ka na pupunta ng Quezon City or Pasay kasi dyan mismo sa lugar mo, magtatayo na tayo ng Paris.
Lalapit, ilalapit mo.
Abangan nyo yan yung next na.
Hindi tayo doon sa Samar, dapat lagyan mo rin eh. Kababayan mo yun.
Well, maglalagay din tayo doon. Maglalagay din tayo doon.
Ayos, ayos. Sinabi ni Diwata na magkakaroon pa ng maraming branches. Buong Pilipinas ang balak niya na magkakaroon ng branches ng Diwata Pares Overload.
Takot mo yung anak mo.
Abangan niyo mga
<laughs>
Ang init. Pila guys, ng mga tao dito sa Diwata Pares.
Una ako sa itong una ko.
Ayan yung mga pagkain ko, ano, yung tinda ni Red Horse.
Alam mo nung una dito, may nakita ko nagdala ng gin, ngayon naman Redhorse. Pero hindi ako nakatagay kasi nakita ko na lang sa vlog. Pero ngayon nakita ko talaga, nakatagay talaga ako. Tikman ko nga lang kung masarap. Ito ako din gamit kung ano. Ano ba? Pait. Salamat ha. Asan si ano, nandito si Kausap. Pero alam mo, tagay-tagay mo. Ito pila dito.